Kamusta kayong lahat mga lods? Welcome back mga idol sa ating munting channel, uh, Jone Fishing T V. Sa video natin ito mga idol ay wala tayong laot, mga dalawang araw na. Hindi kami nakapamana dahil sa sobrang lakas ng ulan, kaya naisipan ko na rin na gumawa sa video na to, ng video na to. Dahil marami rin nagtatanong sa akin kung bakit daw uh, maliwanag yung video ko at saka malinaw at hindi masilaw sa paningin ng mga ating uh, viewers yung ating uh, footage sa ilalim ng tubig mga idol sa pamamana natin. Yun. Huwag na natin patagalin mga idol yung ating uh, tutorial at sana ay uh, mapanood nyo ng buo ito mga lods at masubaybayan nyo rin kung paano natin ginawa. Lalong-lalo na sa mga night dive na gustong lumiwanag yung video nyo, mga lods natin dyan. So panoorin nyo ito mga idol. Nais ko rin lang i-share sa inyo kahit paano naman ay makatulong rin tayo mga lods. Yung gamit ko nga pala na flashlight mga idol ay ito, yung Hexin, Hexin Fire ito mga idol, na D B seventy, uh, four bulbs, ay uh, four lead ito mga lods. Apat yung kanyang bumbilya. So yan mga lods, at siyempre yung gamit lang natin para gumanda yung ating uh, pag-video sila ng tubig dagat mga idol ay ito. Isang sira na yung bumbilya, yung mga L E D lamp. Ito, ganito yan mga lods. So tinanggal ko na siya yung kanyang pinakatakip. O, ito na yan mga idol. At ito yung ating uh, material, material na gagamitin para gumanda yung ating video mga idol. Yan, ito na nga mga lods. At siyempre, ang gamit natin is gunting. And then yung yung cap ng uh, L E D, L E D bulb na L E D light. Ito na yan mga lods. Siyempre, kakatingin natin ito mga idol. At yung gagamitin natin dito mga idol is itong pinakapuwitan niya. Yun dito. Para yung shape niya, yung kanyang kuwan is tamang-tama talaga na magkasya dun sa ulo ng yung flashlight mga idol. So yun mga lods. Kakat natin ito mga idol. Yan o. Panoorin nyo ng husto mga idol.
Ayan. At ito na yung pinaka, ito na yung gagamitin natin mga lods, at kunin natin yung ating uh, flashlight mga idol. Yan. Ito yung gamit ko na flashlight mga idol is Xenfire uh, D B seventy. Apat yung kanyang uh, bulb. Four bulbs ito mga idol. Apat yung kanyang bumilya. Hindi, itatapat natin yung ulo. Tapos meron tayong pentel pin. At guguhitan natin yung pinakaulo niya mga idol. Ayan o. Mm-hmm. Para masundan nyo pag gupit nyo ng gunting mga idol. So ayan. Madaling paraan lang ito mga lods. Madali lang gawin. So ayan. So kailangan na naman natin itong gupitan. Bawasan pa natin ito hanggang sa magkasya, magkasya ito. Magkasya yung ating uh, itong ating D I Y cover ng ating flashlight. Ayan. Babawasan pa natin ito mga idol. Ayan. At saka natin itatapat doon sa ating flashlight mga idol. Susukatin natin na kailangan talaga magkasya talaga siya ng husto dito sa pinaka dito sa pinaka uh, pinaka ano ng ating uh, flashlight mga idol. At dahil tapos natin ikat at na finish na natin yung pagkat natin. Pero ito talaga yung ginagamit ko na mga idol. Ito yun, no? Bilog na bilog na siya mga lods. At kung magtanong kayo kung paano natin gagamitin yan, so pag nakakita na ako ng isda na maganda videohan, ikakabit ko na to mga idol. Ganyan lang. Madaling ikabit. Ganyan lang siya mga idol. Pero ang ginagawa ko, inuon ko muna ng o inuon ko muna pag yung camera, tapos saka ko na ito ikakabit.
Yan. Dahil madali lang naman siyang ikabit mga idol. Napakadaling ikabit. Hindi ka mahirapan. Ayan. Dahil kung doble yung flashlight na gagamitin mo, sagabal kasi. Dahil marami kang nag-on ka pa sa kabila, tapos i-on mo naman yung isang flashlight. So kaya naisipan kong ganito yung ginawa ko para isang flashlight lang yung gagamitin ko. O kaya kahit dalawa man yung flashlight mo, dalawang ganito rin yung gagawin mo para, para doon sa isang flashlight. At saka nakakabit ito dito mga idol sa kabila. Gaya no? Eh, ano, i-attach nyo na lang doon sa flashlight nyo kung saan nyo na saan nakatali yung inyong uh, lagayan ng kamera. I-attach nyo na lang yun din yung tali. At meron, nag, nag ano, gumamit lang ako ng karayom na at saka binaga ko sa lighter lang. Tapos binutasan ko ito dito banda mga idol dito. Nilagyan ko ng tali. Ayan o. Para dito. Isabay ko ito pag tali sa yung lagayin ko ng GoPro. Yung tali nito, sinasabay ko dito pagtali sa lagayin ko ng GoPro dito. Ayan. So, nakaganyan yan siya mga idol. Nakaganyan yan siya. Ayan o. Pag nakakita ko ng isda, madali ko lang siyang ginaganyan. Ayan o. Ayan. So yan, pailawin na natin mga lods kung ano yung kaibahan sa walang takip na ganito or may takip. Stay tuned mga lods. Ayan, so ito yung flashlight ko mga lods, walang takip. Ayan o. Nandyan siya, walang takip. Pailawin natin kung ano yung kaibahan mga idol. Yun. Talagang meron siyang silaw mga idol. Ayan o. At lalagyan natin yan ng takip na yung ginawa natin na D I Y mga idol. Ito yun siya mga lods. Ito na yung ginawa natin na D I Y mga idol. At ikakabit natin dito sa ulo-ulo ng uh, flashlight ko mga idol. Ayan, kinakabit ko na siya mga lods. Ayan na sila. Ayan na, ayan na. At ito na nga siya mga idol. Ayan, nilagyan ko na ng takip. So tingnan natin kung ano yung resulta ng kanyang ilaw mga idol.
O, di ba? Malaking kaibahan mga idol. Uh, wala nang nakakasilaw mga lods. Kung hinaan nyo pa talaga siya, o yun, mas lalong liliwanag yung video mo. Walang silaw. Ayan o. O, meron pang, makikita nyo yung kagamitan ko dyan mga idol. Ayan. O, ito yung flashlight ko mga lods. Ayun. Hmm. Okay na. Thank you so much at sana mayroon kayong natutunan sa video ko na ito mga idol. Lalong-lalo na sa mga idol natin ng mga spear fishing adventure, yung kanilang uh, vlog. So yan mga lods, sa ganitong paraan man lang, kung nagustuhan nyo itong ating uh, video, pwede nyo subukan, at kung meron pa kayong katanungan, mag-comment lang kayo sa comment section natin dito sa baba, at uh, para masagot rin naman, masagot ko yung mga katanungan nyo mga idol. Ayan mga lods, at dahil natapos na natin yung ating tutorial, thank you so much and mega love shout out kay uh, Idol uh, Flashback Trekkings, Idol Yayang B ng Barangay Balibadon, uh, Tropang Masipag Vlog, and then kay uh, Lionel Muto ng Tandag City, at uh, kay Renan Fishing T V, and uh, Renan Fishing Adventure, and then kay Rapis Spear Fishing, and John T V Vlog ng long, sa lungsod ng Leyte. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat mga lods. At lalong-lalo na sa mga silent viewers natin na laging nandiyan naka-tune in sa ating mga in-upload na video. Naway pagpalain kayo palagi at bigyan kayo ng Panginoon ng malakas at masigasig ng pangangatawan mga idol. Ang mga ma'am and sir, thank you so much. Ingat kayo palagi. Lalong-lalo na rin sa mga kababayan nating mga O F W na hindi lang vlogger kundi mga silent viewers natin ng mga taga na sa ibang bansa, mga kababayan natin. Ayan. Mega love shout out sa inyo mga idol. Ingat kayo palagi dyan mga lods. Ayan. So, ikaw lods, kung bago ka pa lang din napadaan dito sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-like, share, and subscribe. And then, pakihit mo na rin yung ating uh, notification bell idol para lagi ka na rin updated. Katulad nito, and then sa lagi nating adventure uh, spear fishing mga idol. So yan. At sa gusto magpa-shoutout, mag-comment na kayo sa video ko na to para sa next upload.
May shout out ko na ka rin na ko na kayo mga idol. Pasensya na kayo mga lods kung minsan nabubulol talaga tayo dahil mahirap magtagalog mga idol. Bisaya kasi lang kasi tayo mga idol, kaya yon. So yun, thank you so much. Siguro next upload natin mga idol is uh, night fishing na tayo mga idol. Nasa back to spear fishing na tayo mga lods. So kita kits and peace mga idol.